Not recommendable din ba ang Facebook page mo o kaya ang main profile account mo sa Facebook na katulad nito? Na alam naman natin pag ganito ang klase ng violation, hindi nire-recommenda ni Facebook ang mga pinupost natin na video sa mas madaming potensyal na makanonood o wider viewers. Pero bago nga pala lahat, pakisubscribe nga pala ng aking YouTube channel at pakihit na rin ang notification bell para manotify ka sa mga susunod na mga video na aking ilalabas. Balik tayo sa not recommendable na violation. Kaya mapapansin natin na yung mga videos natin napakahina ng mga retention, napakahina ng views. Eh kasi nga, katulad ng sabi ko, hindi nga nire-recommend ni Facebook ang ating mga video sa mas maraming audience. Kaya ang gagawin natin, panoorin mo ito hanggang sa matapos para malaman mo kung paano natin i-fix. Siyempre, punta tayo sa ating Facebook apps. Nakikita natin yung nasa taas na kanan, pindutin natin. Punta tayo sa professional dashboard. Tapos hanapin natin yung profile recommendation. Yun lang hanapin natin. Yun, since nasa bungad na siya, click natin. Tapos yan yung lumabas sa aking violations. Aray, masakit yan. Profile recommendation, not recommendable. Pero yan naman ang maganda dyan, pwede siyang i-review. Now, inunahan ko na po kanina ng ano, pinuntahan ko na rin kanina yan. Tapos nabura ko na yung mga videos na may problema, yung may mga flag content ako. Kaya yan na po ang lumabas ngayon. Tulad nga po na sabi ko kanina, nabura ko na kanina yung dalawang video na may flag content ako. Kaya ganyan na yung lumalabas at nai-review ko na rin kanina yan. Ito lang po, abiso lang. Kailangan po tayo mag-ingat sa mga ipinupost natin na video kasi may mga video tayo na akala natin na walang violations. Pero sensitive po talaga <laughs> ngayon si Meta eh, kaya kailangan natin mag-ingat sa mga ipinupost natin. Dito pa ako nagtaka eh, dito sa pinost ko na to. Yung tutorial ko kung paano i-edit yung ano, yung tumutulo na tubig sa gripo.
Hala, ang galing, di ba? Naputol yung
<laughs> Ayan oh. Yan yung may flag content ako. Hindi ko talaga maalaman kung bakit. Kaya nilipat ko lang siya sa trash. Nasa sa inyo naman yan kung tatanggalin nyo o hindi. Pero sa akin talaga tinanggal ko na. Tapos, punta tayo kay help and support. Click ulit natin nasa taas na kanan. Yan. Lalabas dyan. Help and support. Yan natin sa support inbox. Okay. Tapos report na problem. Yan. Click natin yung kulay blue. Hintayin lang natin hanggang sa matapos yung paglo-loading para makapasok tayo sa pagre-report at pag-appeal natin. Include report. Click yung kulay blue. Since profile naman yung may problema sa atin, profile. Tapos, type natin yung appeal natin kay Facebook at sabihin natin yung saloobin natin tungkol sa ating nagawa na violation. Nasa sa iyo na yan. Ikaw na po ang bahala kung anong gusto mo sabihin, kung magmakaawa ka o makiusap ka sa kanya para maibalik sa normal ang iyong main profile, lalo-lalo na yung page recommendation mo para mas madaming maabot na audience sa makapanood ng mga ipinopost mo na video. Basta tama lang yung pagta-type natin kung paano natin mahihikayat si Facebook team maibalik uli sa pagiging recommendable ang ating mga video at sa ating main profile. At yan, kumuha nga ako ng screenshot ng not recommendable na picture na ilagay ko dito sa attachments. At yun, finalizing bug report. Antayin natin. At yun, masasabi ko, maraming salamat po. Sana nakatulong sa inyo. Paki-subscribe po ng aking channel. Thank you.